Ika-anim na kabanata.
Nakita kong sinira ng kordero ang una sa pitong selyo. At narinig kong kasing lakas ng kulog na sinabi ng isa sa apat na buhay na nilalang. At nakita ko ang isang kabayong puti na ang sakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya'y humayo upang patuloy na manakop. Sinira ng kordero ang pangalawang selyo at narinig kong sinabi ng pangalawang buhay na nilalang. Isa namang kabayong pula ang lumitaw na ang sakay ay binigyan ng kapangyarihang magpasimula ng digmaan sa lupa upang magpatayan ng mga tao. Binigyan siya ng isang malaking tabak. Sinira ng kordero ang pangatlong selyo at narinig kong sinabi ng pangatlong buhay na nilalang. Halika! Isang kabayong itim ang nakita ko. May hawak na timbangan ang sakay nito. May narinig akong parang isang tinig buhat sa kinaroroonan ng apat na buhay na nilalang na nagsabi,
Isang takal na trigo lamang ang mabibili ng sahod sa maghapong trabaho, at tatlong takal na sebada lamang ang mabibili sa ganon ding halaga. Ngunit huwag mong pinsalain ang langis ng olibo at ang alak.
Sinira ng kordero ang pang-apat na selyo. At narinig kong sinabi ng pang-apat na buhay na nilalang. Ang nakita ko na may isang kabayong maputla ang kulay. Ang pangalan ng sakay nito'y Kamatayan. At kasunod niya ang Hades. Binigyan sila ng kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng tabak, gutom, salot, at mababangis na hayop. Sinira ng kordero ang panlimang selyo at nakita ko sa ilalim ng dambana ang kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at sa matapat na pagsaksi nila dito. Ubos lakas silang sumigaw.
O Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, huwag na po ninyong patagalin ang paghatol at pagpaparusa sa mga taong pumatay sa amin.
Binigyan ng puting kasuotan ang bawat isa sa kanila.
At sinabi sa kanilang magpahinga ng kaunti pang panahon, hanggang sa mabuo ang bilang ng kanilang mga kapatid at kasamahan sa paglilingkod kay Kristo, na papatayin ding tulad nila. At sinira ng kordero ang pang-anim na selyo. Lumindol ng malakas. Ang araw ay nangitim na parang damit na panluksa, at ang buwan ay naging kasimpula ng dugo. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin, parang mga bubot na bunga ng igos kung binabayo ng malakas na hangin. Naglaho ang langit na parang kasulatang nirolyo, at nawala sa kanilang dating kinalalagyan ang mga bundok at mga pulo. Nagtago sa mga yungib at sa pagitan ng mga bato sa bundok ang mga hari sa lupa, ang mga gobernador, ang mga pinuno ng hukbo, ang mayayaman, ang makapangyarihan, at lahat ng tao, alipin man o malaya. At sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato,
Tabunan ninyo kami para makubli kami sa mukha ng nakaupo sa trono at makaiwas sa poot ng kordero, sapagkat dumating na ang malagim na araw ng pagbubuhos nila ng kanilang poot. At sino ang makakatagal?
Ikapitong Kabanata.
Pagkatapos nito, may nakita naman akong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang wag munang umihip sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat.
Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang mga punong kahoy, hanggat hindi pa natin nalalagyan ng tatak sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos.
At sinabi sa akin ang bilang ng mga tinatakan, Isang daan apatnapu't apat na libo buhat sa labindalawang lahi ng Israel.
Sa lahi ni Juda, labindalawang libo. Sa lahi ni Ruben, labindalawang libo. Sa lahi ni Gad, labindalawang libo. Sa lahi ni Aser, labindalawang libo. Sa lahi ni Neftali, labindalawang libo. Sa lahi ni Manases, labindalawang libo. Sa lahi ni Simeon, labindalawang libo. Sa lahi ni Levi, labindalawang libo. Sa lahi ni Isakar, labindalawang libo. Sa lahi ni Zabulon, labindalawang libo. Sa lahi ni Jose, labindalawang libo. Sa lahi ni Benjamin, labindalawang libo.
Pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero. Nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sinasabi nila ng malakas,
Ang kaligtasan ay mula sa Kordero at sa ating Diyos na nakaupo sa trono!
Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono at ng mga pinuno at ng apat na nilalang na buhay. At sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Sabi nila,
Amen! Sa ating Diyos ang papuri, kaluwalhatian, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan at lakas magpakailanman. Amen!
Tinanong ako ng isa sa mga pinuno,
Sino ang mga taong nakadamit ng puti? At saan sila nanggaling?
Ginoo, kayo po ang nakakaalam, ang sagot ko. At sinabi niya sa akin,
Sila ang mga nagtagumpay sa gitna ng matinding paghihirap. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Iyan ang dahilan kung bakit sila'y nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya sa templo araw at gabi. At ang nakaupo sa trono ang kukupkop sa kanila. Hindi na sila magugutom ni mauuhaw. Hindi na sila mabibilad sa araw ni mapapaso ng anumang matinding init.
Sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Sila'y dadalhin niya sa mga bukal ng tubig na nagbibigay buhay at papahirin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata.